Sarap nito. Lambot oh.
Ngayong araw mga idol, samahan niyo ako magluto ng munggo. Pagkatapos ko nga mag-almusal mga idol, uminom naman ako ng kape. Tapos syempre double check agad natin yung car wash. Yung sabon, yung tubig, kung gumagana ba lahat. At syempre yung lagayan natin ng coins. So yan, ito may buena mano na tayo. Si idol regular to nagka-car wash dito eh. Pagkatapos ngayon dumiretso na ako sa palengke para sa mga kakailanganan natin sa pagluluto. Shoutout sa lahat ng namamalengke ngayon dito ah. So yan, bali una kong binili yung pata. Tapos bumili rin ako ng kamatis tsaka kalamansi.
Ay, dahon ng ampalaya, dalawa. Ah, mahal. 20. Ah, madami 20. Sige, sige, 15 na lang. Thank you po.
Mahal kasi nito.
Oh, si nanay, oh. Dito ako lagi bumibili ng dahon eh. Oh, pwede na yan, ah. Ilalagay ko sa munggo. Thank you ah.
Pagkatapos niyan, dumiretso na ako sa bilihan ng munggo. Munggo bibilin ko, muntik na ako mapunta sa bilihan ng buko. Minsan kasi nagloloko tong camera ko kung saan saan tumututok. Yan, bali bumili ako 25 pesos na munggo. Tapos bumili rin ako ng siling pula tsaka green. Para ilalagay natin sa sausawan mamaya. Okay na, kompleto na rekado natin mga idol, uwi na tayo. Dumaan pala muna ako kala Ate Osang, bumili ako ng patis tsaka 4 cubes. Pag may nakakalimutan ako sa palengke mga idol, dito ako bumibili. Yan, shoutout kay ate ah. Yan din ako kumakain ng lugaw at mami mga idol, solid din dyan. Yan, nandito na tayo sa bahay. Shoutout sa kuya ko nagtatrabaho. Diretso na agad tayo ng kusina mga idol. Ay, hinugasan ko pala muna yung mga pinamili ko. Tapos i-drain lang natin yan mga idol. Para bago natin siya ilagay sa ref, malinis. Tapos sunod ko na hinugasan mga idol yung pata, papalambutin natin yan. Tapos pinakuluan ko muna yung pata mga idol. Mga ilang minuto lang tapos tatapon natin yung sabaw. Ilagyan ko lang ng konting suka tsaka asin. Habang pinapalambot ko, inayos ko naman to mga kamatis. Tapos huhugasan natin tong dahon ng ampalaya. Maghihiwa na rin ako ng bawang, sibuyas, kamatis. Pagkakumulo na, tatapon natin yung sabaw mga idol. Separate lang natin yung laman. Tapos nagisa na ako ng sibuyas, bawang, kamatis. Tapos binuhos ko na rito yung pata tsaka munggo mga idol. Tapos naglagay ko ng pork cubes, paminta tsaka patis. Tapos hinalo-halo ko lang idol. Tapos takpan mo ng ilang minuto tapos lagay mo na yung dahon ng ampalaya. Pwedeng malunggay, pwedeng alugbati, pero ako ito yung gusto ko idol.
Tapos
Naglagay lang ako dyan ng 3 pirasong siling green. Tapos okay na yan idol, all goods na yan. Mag-ready ka na ng patis, sili, kalamansi at kakain na tayo idol.
Wow, sarap nito. Sarap nito.
Lambot oh. Sarap.
Meron pa. Solid, idol.